Dinalaw ni Justin itong si Princess na sa palaging pagdalaw ng lalaki ay mukha bagang nahulog na rin ang loob nito sa kay Princess. Maya ng konti ay dumating si Xavier na napansin ni Justin ang iba ang aura ni Xavier kapag si Princess ang kasama. Kaya sa bahay ni Xavier ay tinanong ni Justin kung mahal ni Xavier itong si Princess. Sagot naman ni Xavier ay kaibigan niya si Princess at sa maraming pinagdaanan na nila ni Princess ay naging espesyal na ito sa kanya. Narinig ito ni Libby at selos na selos na naman. Habang si Princess naman at ibang mga preso ay masaya nilang sinalubong si Vani. Papasok sa kanilang selda at inalok ni Princess si Vani ng tinapay na dala nila Justin at Xavier na nagtataka si Vani kung bakit napakabait pa rin ni Princess sa kanya pagkatapos niyang sinaktan noon. Ayon kay Princess ay alam niya na mabuting tao itong si Vani at ang pagligtas niya sa buhay nila ni Ma'am Sharlene na itinaya niya ang kanyang buhay ay nagpapakita na mabuting tao itong si Vane. Samantala, nakalaya na ng lubusan itong si Sharlene at laking pasasalamat niya sa kay Adrian. Nakita ni Raymond na hawak ni Sharlene ang kamay ng abogado pero sa pagkakataong ito ay hindi selos ang pinairal ni Raymond bagkus humingi ng sorry sa pinagsasabi niya noon sa kay Sharlene at pati na rin dito sa kay Adrian ay humingi rin siya ng sorry. Habang papauwi ang mag-asawa ay napansin ni Sharlene na may kakaiba sa kanyang asawa na parang hindi ito masyadong nagsasalita. Pagdating nila sa bahay ay gulat si Sharlene na nandoon si Divina na kung todo porma at mukhang pinaghahandaan talaga. May mga patutsada ang dalawa na ayon kay Sharlene ay maghahanap lamang siya ng sapat na ebidensya kung sino talaga ang nag-set up sa kanya na malakas ang kutob na may kinalaman itong si Divina. At may pagbabanta itong si Sharlene kay Divina na kapag pamilya niya na ang pakialaman ay hindi lamang gulo ang kanyang dala kundi bagyo. Samantala, hindi masaya si Libby sa pagkalabas ng kulungan ng mami niya Sharlene at nagtalo na naman sana sila. Napaatras ang katulong na may balak sabihin sa kay Sharlene pero pinigilan ito ni Sharlene na umalis at handa siyang makinig. Hindi gulat si Sharlene sa narinig na sinabi ng katulong na nakita niya sila Divina at Sir niya Raymond na magkayakap itong si Divina sa asawa ni Ma'am Sharlene. At seryoso ang pinag-uusapan na ang duda na may relasyon ang dalawa. Makakahanap kaya ng sapat ng ebidensya ito si Sharlene laban dito sa kay Divina at mapatunayan na may kinalaman si Divina sa pagkakulong ni Sharlene. Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.